Hi guys!
Hi guys!
Welcome back again to our YouTube channel.
Dito na, dito naman kami.
<laughs> Yes, at alam ko, isa to sa mahalagang information na maibibigay namin sa inyo kasi another concerned video na naman po ang na-receive namin, ano, sabi niya, may katanungan siya, Miss Che, bakit ako hindi ako nasasarapan pag kinakain ang pechay ko?
Mm. Mm.
Minsan nga, mahapdi pa at nagda-dry.
Mm.
So question niya to babe dun sa previous vlog natin, ano, na bakit gusto ng mga lalaki na kumakain ng pechay.
Oo. Oo. Pechay. Alam niyo,
Sa mga hindi pa nakakaalam, ang pechay is, <laughs> oo, doon yon, down there.
oo. Palagay ko naman madaling mala maintindihan yung pechay, di ba?
Oo, oo nga.
Ah.
So medyo iba yung question niya kasi alam naman natin na most women na uh, talagang nag-e-enjoy pagdating sa ganyan, na pag kinakain or kinakares, <laughs> yung, oo, yun ang normal, yung kanilang pechay, ano, nag-e-enjoy sila.
Mm. Yun ang normal. Yun ang normal. Oo.
Pero there are some women pala talaga, no, na ganito yung nararanasan.
Mm.
And it's so sad kasi alam naman natin eh, na katulad na sabi ko dun sa isang video ko na only tinggil lang po sa parte ng katawan ng babae, ang clitoris lang po talaga, ang purpose is for pleasure.
Mm. Mm.
Alright? Yung maliit na maliit na yan, talagang create yan dyan, inilagay yan dyan para sa pleasure. Yun ang purpose niya.
Mm.
Other than ibang part ng katawan natin, naming mga babae, is merong major purpose yan.
Oo.
Diba? Like breast, para sa, ano yan eh, para sa baby kapag ka nag-anak kami, yung aming down there, yung aming vaginal canal or vagina, ginagamit namin sa, para makapag-release kami ng baby.
Mm. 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 Mm.
So, mga major purpose talaga siya. Only clit lang po or tinggil ang walang purpose na ganon.
Mm.
Kasi for pleasure lang talaga siya.
Mm.
So, ayun nga. Tapos, nakakalungkot.
Biruin mo yun, yung bagay hindi lang para para sa sarap lang.
Oo, para sa sarap lang talaga yun eh. So, meron talagang mali.
Mm. Mm.
Diba? Parang mali, mali. Yung nararanasan ni ma'am, I'm sorry to say, ano, pero hindi po yan normal. Diba? Kasi ang, ang tinggil po ay napakaraming nerve endings.
Saka napakalaki nun.
Thousands of thousands. Oo.
Napakalaki nun yung tinggil. Isang napakaliit na part lang ng kanya eh, ng uh, clitoris eh.
Oo.
Malaki yan eh.
Malaki yung ano, buong vulva mo.
Halos buong, oo.
Mm-mm, no? Nasasakop niyan.
Mm.
Anyway, ang problemang nakikita namin dito is mali yung stroke. Mali yung maaring maari po ah, hindi naman namin uh, kinukonfirm ito na mali.
Oo. Mm.
Baka kasi kayo lang nakakaalam yan. Pero yun ang nakikita naming dahilan. Baka mali yung stroke ng partner niya.
Oo, kasi maraming kan eh, kanya-kanyang kanya preferences yan, eh. Iba iba gusto niya yung dahan-dahan, gusto niya mabilis, iba gusto niya ng soft, yung iba gusto nila ng hard, 'di ba?
Oo, kaming mga babae. Swabe, swabe, oo. Hard, oo. So, nakadepende siya.
Iba-iba, eh.
Tapos minsan gusto ng mga babae na matulis ang dila, minsan naman flat ang dila, kasi nga banayad lang ang gusto nilang hagod.
Mm. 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 Mm.
Doon naman sa medyo sinasagad, gusto nila yung matutulis yung dila. Doon hinahagod, yung mga ganun, ano.
Mm.
So, iba-iba talaga siya.
Mm.
So, very important na nag-uusap sila.
Oo.
Nagko-communicate kayo doon sa partner nyo. Kasi hindi yan mind reader na hindi ka, hindi niya alam na hindi ka pala nasasarapan.
Hmm. Oo, kung di mo sasabihin wala, eh, hindi naman na malalaman ng partner mo 'yan.
Yan. Oo. Correct, oo. So, baka yung ibinibigay na, may pressure kasi yun, babe, eh.
Hmm.
Iba-iba yung pressure, yung speed, iba-iba din yan. So, yun nga, tulad ng nasabi mo, minsan gusto yun nila speed, mabilis.
Mm. Mm, or sideway, up and down.
Tap, sideways, o up, down, or ano, uh, left, right, ganyan.
'Di ba? Mm, mm.
So, very important na i-acknowledge yung mga partner natin na hindi pala kayo nag-e-enjoy sa ganun.
Oo. Yung Oo.
Baka sa ibang angle pala.
Oo.
Oh.
Maraming mga lalaki na observant sila, eh. Tinitingnan nila kung saan nasasarapan ang partner nila, 'di ba?
Oo.
'Pag nakikita nila, eh, okey mukhang, eh, mukhang okey dito, gusto niya 'to.
Mm-mm, mm-mm.
Kaya yun ang ginagawa nila. Pero siyempre kuwan 'to, eh, kailangan magko-communicate kayong dalawa mag-partner, eh.
Mm-mm. Very important yan.
Pagka hindi 'pag mali yung ginagawa ng ng partner mo sabihin mo kaagad, 'di ba? Lalo na 'pag nasasaktan ka.
Oo. Nasasaktan ka na pala, no?
Oo, mm.
Pero nagpe-fake ka. Kunyari, eh, sarap na sarap ka in order naman para maramdaman ng partner mo na tama yung ginagawa niya sa'yo.
Oo. Hmm.
Yung pala, hindi naman pala.
Oo. Dahil yun yung signal na binigay mo sa kanya, 'di ba, nasarapan, "Uy, nasarapan yung yung partner ko, next time ito ulit ang gagawin ko."
Oo. Correct.
Eh, di masasaktan ka ulit, 'di ba?
Baka, correct. So, uulit-ulitin niya yon.
Mm.
So, ang nangyayari, nasasaktan ka, hindi ka nag-e-enjoy.
Mm. Mm.
Diba? So, nagiging dry because hindi niya na-stimulate ng tama.
Mm.
Kaya may dryness. Kasi pag nahagod ng tama yan, of course, magre-release ng lubricants.
Mm. Mm.
Lubrication ng babae. Normal na binibigay, nag-i-increase yan kapag ka masarap yung nararamdaman, napi-pleasure ang babae, no?
Hmm. Hmm, tama.